Sa likod ng mga mitolohiyang may koneksyon sa impyerno, may mga nilalang na tinaguriang mga prinsipe ng impyerno. Ang mga ito ay mga simbolo ng kasamaan at karahasan, at ang kanilang mga pangalan ay nagdudulot ng pangamba at takot sa mga tao sa buong mundo. Number seven. Mammon, ang prinsipe ng kayamanan. Si Mammon ay isa sa mga makapangyarihang demonyo na nag-uugnay sa material na yaman. Ang kanyang pangalan ay nagdadala ng sakit at karahasan sa mga tao, sapagkat siya ang nagpapalaganap ng kasakiman at kahalagahan sa material na bagay. Number six. Asmodeus, ang prinsipe ng kalaswaan. Si Asmodeus ay kilala sa mitolohiyang demonikal bilang isang demonyo na may kapangyarihan sa sexualidad at kasakiman. Ang kanyang pangalan ay nagdadala ng takot at pangamba sapagkat siya ay nagpapalaganap ng matinding kahalayan at kalaswaan. Sa mga kwento, siya ay nagdadala ng masasamang tukso na nag-uugnay sa sexualidad at kalaswaan. Number five. Beelzebub, ang prinsipe ng mga langaw. Ang pangalang Beelzebub ay mula sa salitang Hebreo na Baal-Zebub na ang ibig sabihin ay punong guro o punong hari ng mga langaw. Ang kanyang pangalan ay nagpapahiwatig ng kanyang kapangyarihan na kontrolin ang mga insekto. Ayon sa mga kwento, si Beelzebub ay ipinahayag bilang puno ng kaharian ng mga insekto at mga langaw. Ang kanyang karakter ay may koneksyon sa mga uri ng kasamaan at karumihan, at siya ay itinuturing na isa sa mga pinakamatinding puwersa ng kasamaan. Number four. Leviathan, ang prinsipe ng karagatan. Si Leviathan ay kilala bilang isang pinakamakapangyarihang halimaw sa tubig. Ipinahahayag ang kanyang karakter bilang puno ng mga ahas. Ang kanyang pangalan ay may koneksyon sa mga malalakas na unos sa karagatan na maaaring magdulot ng malalaking pinsala sa mga mandaragat. Number three. Belphegor, ang prinsipe ng katamaran. Sa mitolohiyang demonikal, isa sa mga makapangyarihang demonyo ang tinatawag na Belphegor, ang prinsipe ng katamaran. Ang kanyang pangalan ay nagmula sa salitang Hebreo na Baal Peor na nag-uugnay sa pag-aalay ng mga tao sa mga Diyos-Diyosan. Ayon sa mga kwento, si Belphegor ay itinuturing na isang demonyo na nagdadala ng kawalan ng inspirasyon at kasipagan sa mga tao. Ang kanyang impluwensya ay maaaring magdulot ng pangamba sa mga tao na nagiging tamad at walang ambisyon sa buhay.
Number two. Lucifer, ang prinsipe ng liwanag. Si Lucifer, na kilala bilang Prinsipe ng Liwanag, ay unang anghel na nilikha ng Diyos at naging leader ng mga rebelyosong anghel na tumutol sa Diyos. Dahil dito, siya ay ipinatapon sa impyerno at mula noon siya ay kilala bilang simbolo ng kasamaan at pag-aaklas laban sa Diyos. Si Lucifer ay itinuturing na pinakamakapangyarihang demonyo at puno ng karahasan. Sinasabing siya ang nagdadala ng mga makamundong pagnanasa at mga kasalanang nag-uugnay sa kakayahan ng tao na sumalungat sa Diyos. Number one. Satanas, ang prinsipe ng kasamaan. Si Satanas, ang prinsipe ng kasamaan, ay isa sa mga pinakatanyag na karakter sa demolohiya. Ipinahahayag siya bilang pinuno ng mga masasamang puwersa at puno ng kalupitan at karahasan. Ang kanyang pangalan ay nagdudulot ng malalim na takot sa mga tao at ito ang pangalan na nakaugnay sa lahat ng uri ng kasamaan at kapinsalaan. Si Satanas ang tinuturing na puno ng rebelyon laban sa Diyos at mga banal na simulain. Siya ay nagdadala ng pangamba sa mga tao sa pamamagitan ng pagpapakita ng kasamaan at karahasan na nagaganap sa mundo. Ang kanyang karakter ay nagbibigay diin sa kaharian ng kadiliman at pag-aaklas laban sa kabutihan. Sa kabuuan, ang pitong pinakamakapangyarihang mga prinsipe ng impyerno ay nagiging daan upang unawain natin ang masalimuot na kaharian ng demolohiya. Ang kanilang mga karakter at papel sa mitolohiyang demonikal ay nagdadala ng pangamba sa mga tao at nagpapakita ng mga panganib na nag-uugnay sa mga aspeto ng kasamaan at kadiliman.